Isensa Natural Business Presentation. Iniimbitahan po namin kayo sa isang maikling presentasyon ng Isensa Natural. Ang Isensa Natural po, ang pinopromote po natin dito ay ang Organic Way of Living. Ang Isensa po, ang mga produkto po natin ay organic, non-toxic at all-natural from head to foot like shampoo, conditioner, lotion, deodorant at marami pa pong iba. Ang kumpanya pong Isensa Natural ay may sariling plantation may sarili manufacturing plan. kami na rin po ang nagpa-package ng sarili natin product at tayo na rin po ang nagmamarket. Pinangungunahan po tayo ng ating presidente na si Ma'am Jocelyn Alcasabas at yung anak niya na si Sir Jim Paulo Alcasabas. Ito po ay pamilya ng chemist. Si Ma'am Jocelyn ay US-trained chemist, Derma Product Specialist. Siya po ay nagtrabaho po sa BIPAD for more than 10 years. Ang anak naman po niya, na si Sir Jim Paulo Alcazabas, ay chemist din at nagtrabaho dati sa Nestle Philippines. Ito po yung SEC registration natin at BIPAD registration natin. Ang Essenza Natural ay may apat na kategorya ng product. Meron po tayo para sa health, meron tayo para sa beauty and personal care, household po, yung mga panlaba at panghugas ng pinggan, at meron din tayong agricultural product. Bakit ba nagkakasakit ang tao? Dahil po sa polusyon, stress, alcohol-tobacco, nasisira po ang katawan natin sa pag-inom ng mga synthetic medicine, exposed tayo sa mga pagkain may toksin, at mga cosmetics na may toksin. Alam naman po natin na ang buhay ng tao noon mahaba. Pero dahil po sa pag-introduce ng mga chemicals, ang buhay po natin ay papaiksi ng papaiksi na. Marami po pong mga sakit ang lumabas, dahil po exposed tayo sa mga chemicals. Sabi nga, isa lang ang buhay natin, prevention is better than cure. Introducing po, ito po yung isa sa pinakamagandang produkto natin, ang banner product po natin ay ang Buamira Mix. Marami na po tayo natulungang mga may sakit, katulad na may kutasang kolesterol, may Alzheimer's, may arthritis at kung ano-ano pa. Ang Buamira po, ang paggamit lang po nito, simple lang po. Lalagyan lang natin ng tubig hanggang dito. Isi-shake po natin kasi powder po yan para antibacterial or yung suspension po. Ang isang bote po ay good for 1 week to 15 days. Ang pag-inom lang po nito ay 30 minutes before meal. Isang bottle cup, pag-inom po, kailangan po natin uminom ng isang basong tubig. Pwede po natin inumin ito ng once a day, twice a day, three times a day. Ang maganda po sa Buamira, kahit po umiinom na ng gamot, pwede niya po itong isabay. Wala po itong contraindication tinutulungan po yung gamot na binigay ng doktor and at the same time yung mga other organs na maapektuhan ng synthetic ay protection na naman po ng buamera. Ang buamera po ay nagpapalakas ng immune system. Maganda rin po ito sa matataas ang kolesterol, may diabetes, nagdidetoxify din po ng toxin. Ito po yung ilan po sa ating mga nagtestimony Si Mr. Rudy Morales po, lumabas po ang kanyang kidney stone at mapapakinggan niyo po ang kanyang sinabi sa video na nakuha po natin. Ito naman po si Christy Haong, walong taong inalagaan ang kanyang mayoma. Mula po sa isang bukol, nagaroon na po ng anim na bukol. Pero nakakatuwa po, tatlong araw lang niyang ininom ang wamera after po noon, lumabas po ng buo-buo ang dugo at nagkataon po nung nagpacheck up po siya, wala na po siyang myoma. Ito po si Chona Banal, siya naman po ay mayroong bukol sa breast in just 20 days na wala na rin po ang kanyang bukol. At ito naman po si Pasito Romares, marami po siyang sakit. si is 71 years old, may high blood, matasang ang kolesterol, may ulcer, at mayroong pong sakit sa puso, may bara po ang puso niya. At nakakatuwa po, nung uminom po siya ng Wamira, ang laki po na itulong sa kanya. Lumakas po siya na po siya. At ito po yung ilan sa mga natulungan po. Yung may leukemia, may colon cancer, may breast cancer, at meron pong parangial cancer, at marami pa pong iba. Ano ba yung bua mera? Ang bua mera po, ang tawag po dito, mera, ibig sabihin red, yung buwa ay fruit. Para po itong giant corn or carrot. Nakukuha po ito sa Papua New Guinea sa taas ng bundok na 2,000 to 3,000 meters above sea level. Ang Wamira po ay safe, pwede gamitin long term, 100% natural, no side effects, at approved po siya ng FDA. Na-discover po ito ni Dr. Nishigaki at nakita po niya dito ang beta-cryptosantin na siyang isa sa ingredients po niya na kamag-anak po ng beta-carotene kumbaga nakukuha po natin sa carrots. Marami na pong mga pag-aaral na ginawa po nila sa Japan na nakita nila na mahusay po talaga ang buamera. Ano ba ang buamera mix? Ang ingredients po nito ay pinagsama-sama ang prutas at gulay. Meron po siyang buamera, may barley siya, may mangustin, may malunggay, may wheatgrass at kuyabano. So maging naging maganda po ang Si Logistic Combination ng Buamiramex. Meron po tayong nakuhang award, inuaward po ito sa Music Museum noong October 9, yung Buamirame po as the best health herbal juice drink. So, yan po ang ating nakuhang award. Aside po sa Buamira, meron din po tayong Ona Coffee. Meron po ba kayong kakilala nang nagkakape? Ang maganda po dito, ito po yung kape na bukod sa masarap na matipid pa compared na bibili po tayo sa mga 3 in 1. Kasi po ang isang sasyon po na ito, pwede natin itimpla ng dalawang timpla, tatlong timpla, matipid po siya. Ito po yung kape na may buamera at may ganoderma. Marami rin po itong matutulong mga may sakit. Meron din po tayong 8-in-1 coffee. Ito po yung Herb Central, 8-in-1 coffee. Meron po itong agaricus mushroom, asay berry na pampapayat, pampaslim po ito, gutokola na pampangiprom ng memory, meron po itong palunggay at meron po itong spirulina. Marami po itong mga pwedeng tulungang mga may sakit katulad ng mga high blood, mga migraine, no? mga obesity, poor memory, at parami pa pong iba. Ito po yung pinagmamalaki po nating red meat. Maganda po ito dahil ito po yung pampahid sa mga kasukasuan na may mga arthritis, masakit ang balakang, masakit ang tuhod, masakit ang paa, dahil ito po ang pain reliever na walang camphor at walang methyl salicylate kasi po ang camphor at methyl salicylate kung i-research po natin sa internet ito po ay binan na 1980 pa, pinagbawal na po ito sa Amerika dahil ito po ang dahilan kung bakit nasisira ang central nervous system natin at yung kidney po at marami pa pong iba kaya wag na po tayong mag- nag-introduce ng paggamit ng camphor at methyl salicylate sa mga mahal natin sa buhay. Ito pong red meat, ang pinakamagandang regalo kay lolo at lola, nanay, tatay. Meron din po tayong beauty and personal care. Meron po tayong phytostem. Meron po yung gawa po yan sa grapes and orange. Meron po tayong glutathione na maganda po sa pampapote at maganda po para linisin po ang ating uh, liver. Meron po tayong body contour. Ito po yung fat burner na merong green coffee beans, garcinia cambogia, at white kidney bean. Meron po tayong sunblock para po hindi nasisira yung skin natin. Meron po tayong, naku, napakagandang pulbo. Ito po yung pulbo na bukod sa nakapagpulbo ka na, mabango ka pa. Meron din po tayong sabon. May kilala po ba kayo naliligo? Siyempre, lahat naliligo. Ito po yung sabon natin na nakaubos na ng dalawang sabon, tatlong sabon. Ito pong sabon natin, hindi pa ubos. Kasi po, matangas po siya ang ginawa po nito ng chemist ay triple compress. Ibig sabihin, kinompress, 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 kaya po napakatigas niya. The number one soap na meron po tayo, ito pong antibacterial soap. The best po ito sa pimples, sa mga may sugat. Ibababad lang po yung bula na doon sa pimples at pababad po natin mga 3 to 5 minutes. Magugulat po kayo after 1 day, after 2 days po, dry na po kagad yung pimples. At marami na po yung tayong nasubukan nito. Pwede po kayo mag-sample nito. Hati-hatiin nyo lang yung sabon at mabigay kayo. At sigurado, lahat ng binigay nyo ng sample, babalik at babalik sa inyo. Meron po tayong body contouring soap. Maganda po ito sa mga walang time mag-exercise. Maganda po ito para yung mga stretch marks po no, ma, ma, ma mawala at yung mga pamburn din po yung mga excess fats. Meron po tayong moisturizing soap. Ito po yung sabon para po hindi tayo magkaroon ng wrinkles. Hindi kaagad tumanda ang skin natin. Kasi ayon po sa pag-aaral, ang skin na laging dry compared po sa skin na well moistured, mas madaling tumanda ang skin na laging dry. Ito po pagka ginamit nyo, yung skin nyo smooth na smooth. At maganda po ito parang binalot ko ng perlas. Meron din po tayong whitening soap. Napakagandang whitening soap sa mga gustong pumuti. Meron din po tayong shampoo, conditioner na walang parabens, walang mineral oil, walang petrolatum, walang sodium lauryl sulfate. Meron tayong lotion. Meron po tayong uh, simplicity. Ito po yung pampabanat ng mukha. Meron po tayong hand sanitizer na kapag ginamit natin, yung kamay natin hindi po dry. Meron po tayong deodorant. Ito po yung isa rin sa ginagamit po ng mga obigaini, feminine wash, na walang sodium lauryl sulfate. Ito po ay natural. Meron po tayong pabango na cream base. Ito po yung mga pabango natin na non-toxic, no methanol. Hindi masakit sa ulo, hindi masakit sa ilong. Ito po yung oil base. Meron din po tayong cologne base kung pamilya kayo sa mga Victoria's Secret, Cool Water, Tommy Girl, Bulgari. At ito po mga pabango na ito. Murang-mura. Meron din po tayong complete set na anti-aging, anti-wrinkle. Meron po itong facial wash, facial toner, day cream, at saka night cream. Meron po tayong precoce eraser para sa may mga pekas, yung mga nasunog ang mukha dahil po sa mga uh, araw, dahil sa astringent. Ayan po. Meron din po tayong Andiroba. Ito po yung natural insect repellent. Meron po tayong puro Guamera. Meron din po tayong grape seed na maganda rin sa katawan. Meron po tayong fertilizer po natin na ito po ay kauna-unang fertilizer na gawa sa abaka. Nakakatuwa po, ang gamit po nito ay napakatipid kasi po sa isang hektarya, isang bote lang. At marami pong research po tayong ginawa dito at lumaban po kami ng mga technodemo. Nag number one po tayo sa ating po fertilizer. Meron din po tayong panghugas ng pinggan, fabric softener, detergent powder. Maganda po dito, ito po ay natural. Kasi karamihan po ng ginagamit natin ay galing po sa petroleum. Ito po ay galing sa lemon. Dadako na po tayo sa pagkakakitaan. Dito po, papano ba ang opportunity dito? Pwede kang kumita ng 20,400 a day. Pwede na po ba ang 20,400 a day? Ang 20,400 a day, every week po yan, 153,000. Every month po, 612,000 a month. Ang gagawin lang po natin, magdidevelop po tayo ng malaking organization. Willing po ba kayong i-share yung mga produkto natin sa mga kaibigan, kamag-anak natin? Mag-build po tayo ng organisasyon na gagamit po ng organic, ng toxic, all natural. Isishare lang po natin yung produkto natin. Sabi nga nila, ang gawin mo lang, maging bungangera ka lang. Sabi nga, ibungangera mo ang buwamera, kada bungangera ng buwamera, maraming pera. Ito po iyon. Paano ba mag-build ng organization? Lahat po tayo ay nagsimulang magtrabaho mag-isa. Ito po yung working alone. Ang gagawin po natin, mag-build po tayo ng organization. Ito po yung nakikita nyo sa kabila ang working alone po, nagtatrabaho mag-isa, nagtrabaho tayo ng isang araw, ang kita natin pang isang araw. Nagtrabaho po tayo ng kalahating araw, kalahating araw din ang kita. E umabsent tayo, wala rin kita. Pumasok tayo, dun tayo may kita. E nagkasakit, wala po tayong kita. Ang tawag po dito ay active income. When work stops, income stops. Ang gagawin po natin, magbibuild po tayo ng organization. Halimbawa, ikaw ito. Halimbawa, ang pangalan mo ay Juan. Si Juan, ang gagawin lang po natin, habang nagtatrabaho ka, ang gagawin po natin, magbibuild tayo ng organization. Willing po ba kayo ikwento yung narinig nyong testimonial tungkol sa mga nakagamit ng produkto natin? I-share nyo lang po sa mga kaibigan, kamag-anak, kakilala. Nag-share din sila, dumami na ng dumami kasi merong kang mga kaibigan at sila may mga kaibigan din na hindi mo nakakaibigan. Ang maganda po dito, kung ikaw po ito, Juan, no? si Juan, ang gagawin niya, kahit natutulog pa lang siya, yung organization niya, gising na, may magkakape, kita ka na ng kita. Hindi ka pa nagbebenta. Mas malaking organisasyon, mas malaking kita. Konting organisasyon, konting kita. Eh, ang gagawin nila, may magkakape dyan, may maliligo, shampoo, conditioner, lotion, deodorant, kita po tayo ng kita. Ang tawag po rito, passive income. Dito po yan. Tandaan natin, wala namang madali lahat po ay pinagsusumikapan. Sa una po, dahil nagsimula tayo mag-isa, ang trabaho po ay malaki. Nakita niyo po itong kulay blue, malaki po ang unang trabaho at ang kita, maliit. Tandaan po natin, ang umaayaw ay hindi nagwawagi, ang nagwawagi ay hindi umaayaw. Basta ang gawin mo lang, huwag ka lang umayaw, share ka lang ng share. Sa susunod po, ang trabaho mo mababawasan na, konti na lang. At sa susunod po, ang kita mong maliit, aba, lumaki na kasusunod ang trabaho mo, mas maliit. Kasusunod ang kita mo, mas malaki na. Sa po ang trabaho natin, naku, konti na lang. Gusto niyo po bang nababawasan ang trabaho at ang kita lumalaki? Sabi nga, siksik, liglig at umahapaw. Interesado po ba kayong ipromote ang organic way of living? I-share nyo lang po itong kopya na ito sa mga kaibigan at kamag-anak po natin. Dito po, sa isensa, pwede kang magsimula ng sarili mong negosyo. Sabi nga, pwede kang kumuha rito ng produkto direct sa manufacturer. Ito po ay home-based business, online business. Pwede kang mamili kung kailan mo siya tatrabuhin. At ito po, pwede natin makuha ang early retirement po natin. Okay? Paano ba maging member ng isensa? Simple lang po, atin lang po tayo ng seminar or makinig po tayo sa kaibigan natin, kakilala natin na magpipresent po sa atin, magwa one on one or umatin po tayo sa tinatawag nating home meeting. Pagka po naintindihan nyo, fill up lang po kayo ng application form at pwede na po kayong maging member. Bibili lang po tayo ng produkto na gusto nyo. Meron po tayong mga packages po niyan. Ganun lang po kasimple. Ito po yung pinakamagandang negosyo na pwede po namin i sa inyo. Dito po, we suggest maging dealer po kayo. Ang tawag po natin dito ay BSD. Pagka po BSD, simple lang. Ang gagawin lang po natin, mag-share lang po tayo ng produkto natin, yung Wamera na 25 bottles. Kaya nyo po bang mag-share ng 25 bottles, gumamit, magbenta, ang 25 bottles po, 25 times 350, kasi po yung 350 po ang benta natin ng isang boteng buamera, that is 8,750. Ang maganda po dito, ang ibabayad lang po natin sa kumpanya ay 8,480. Bakit ganun? Para meron ka pang pamasahe. Ang maganda po dito, next order mo, ang discount mo po, di ba 350? Sa susunod po, 190 na lang. Ang good news po dito, meron ka pang libreng produkto. May 10 bote ka pang libre, worth 3,500 pesos. So, ang total po ng worth of products na nakuha natin ay 12,250. Pero ang puhunan lang natin ay 8,480. Kaya po pagka binenta po natin yan, Meron po tayong retail profit na 3,770. Wala po tayong kalugi-lugi. Ang maganda po rito, bawat isang taong magiging dealer, gusto rin maging dealer, bibili po sila ng 25 bottles, may libre silang 10 bote, merong kang kikita 850 pesos. Bawat isang dealer package. Bukod pa dyan, ito po, may kikita pa po tayong 1,275 275 per pair basta meron kang isa sa left, isa sa right. Kasi po, meron po tayong dalawang grupong i-develop, ide the left group and the right group. For example, direct referral, kumuha ka ng isa, meron ka pong 850, nilagay mo sa left. Pangalawa po, si B, nilagay mo sa right, meron kang 850. Ito nga pala, no, kahit more than 2, pwede kang kumuha. The more, the better. Mas marami kang kita. Maganda po dito, meron ka ng dalawang 850, meron ka pang pairing na 1,275. Ang gagawin naman, ito namang si A, siya naman po ang nag -imbita. Yung inimbita niya, naging dealer din, meron naman si A na 850. Si A naman, kumuha niya, kinuha niya si D. Si A po, may 850 rin at meron din siyang 1,275. Kung ano yung nangyayari sa inyo, yun din ang sa mga tao mo. Si B naman ngayon, kumuha ng isa, si E. Si B po, kikita po siya, ng 850. Pero ikaw, meron ka pa 1,275. Kahit hindi mo nakilala si E. Si E po ay referral na po ni B. Eh ang nangyari, si B kumuha pa rin ang isa. Meron ka pa rin 1,275. Ang tawag po dito ay preparing. Hindi kinakailangan pantay-pantay. Basta ang pinag-uusapan, ilan ba ang nasa left mo, ilan ba ang nasa right. Ang tawag po rito ay binary system. Tulungan po ito. Ngayon po, dumami po ng dumami. Hindi mo mo Napigilan, 1,275 ka at dito po every pip pair magkakaroon po tayo ng keep certificate na worth of products na 1,275. Ito po yung safety net po natin. So dito po, paglalim po niyan, basta ang maximum income lang po natin every day ay 16 pairs per day. Ito po ay nagkakahalaga ng 20,400 a day or 612,000 a month. Ito po yung potential income natin kung magbibuild po tayo ng organization. Simple lang po ang trabaho, tatlo lang. Number one, pwede ka mag-one-on-one. -on -one. Number two, pwede ka mag-set ng home meeting. At number three, pwede ka mag-invite sa mga EBP natin or isend e business presentation. So, ito po ang ating negosyo. Ngayon, ano ba yung pwede ko makuhang product? Di po ba pwedeng puro buamira? May 35 batteries kang buamira na mas malaki ang worth or value ng product mo. At pwede rin pong assorted. So, pwede kang mamili. Magkakaroon ka ng internet access, may brochures ka, may application form, at may bag ka pa. Pagka po nag-direct selling po tayo, yung 300 or 50 pesos po per bottle, time is 35, that is 12,250. Bawasan po yung puhunan nating 8,480 may tubo tayong 3,770. At sa mga produkto po natin, malaki po ang discount natin pagka po dealer tayo kasi 350 natin na bebenta na lang natin ng 190 may tubo tayong 160 pesos per bottle kaya makabenta ka lang ng isang daang bote buwan buwan aba meron kang 16,000 aman kaya lang po sa direct selling dito po at tawag po nito, ito po yung nagtatrabaho ka lang mag isa ang target po natin mag build tayo ng organization ito po ang pag-build ng organization. Halimbawa, kung kakausap lang po tayo ng dalawang tao araw-araw, sa loob ng isang buwan, makakausap tayo ng 60 katao, 60 persons po. Sa 60 na yan, sa palagay nyo, ilan po dyan ang sasali na magdi-dealer sa loob ng isang buwan? Pwedeng sabihin natin ng iba, 30, kalahati po. Pwedeng 20, pwedeng 15. Kasi ang trabaho lang dito, kakausap ko ka lang ng dalawa, araw-araw. What if ang sumali po, dalawa na lang ang sumali. Posible ba yun? May makuha ka na dalawang gusto rin maging dealer? Siyempre, posibleng-posible. Kung nakakuha po tayo ng dalawa sa loob po ng isang buwan, meron po tayong pairing income na 1,275. Pangalawang buwan, sila naman po ang magtinda dalawa, meron po tayong 2,550. Pangatlong buwan, hanggang panglabing dalawang buwan, ang total na po kikitain natin, 2.4 million pesos. Biruin mo, ang puhunan po natin ay 8,480 pesos lang. Minsan lang po tayo bumili. As ang ginawa lang natin, kumausap lang tayo ng dalawang tao. At least every day. Sabi ko nga eh, sa minimum nakita. 8 oras tayo nagtatrabaho para kumita ng minimum. Pero eto po ang kikitahin natin. Depende sa sipag mo. Mas masipag ka, mas malaki ang kita. Ang maganda po rito kapag ka po nakasampung dealer na po tayo, doon na po magsisimula ang overriding commission. Meron kang kikitaing 2.5% sa lahat ng first level at second level ng mga tao mo for every dealer pairing nila. For example, sa sampung tao mo, ang kumikita lang ay isa lang. Kumikita po siya ng 16,000 sa dealer pairing, may 2.5% ka. Meron kang kikitaing additional na 400 a day. Pero kung yung sampung tao mo, lahat po sila ay nagtatrabaho at kumikita. Aba, mas malaki yung overriding commission mo. 4,000 a day. Pwede na ba ang 4,000 a day? follow da leader lang po yan. Pagka ikaw masipag, ang mga tao mo masisipag din. Imagine po natin kung meron kang malaking organisasyon. Nagsimula ka mag-isa, senior mo to ng senior. Halimbawa po, lumipas ang isang taon o dalawang taon. Nagkaroon po tayo ng 1,000 product users. Kumita na lang po tayo ng 100 pesos a month. Imagine para ka nagpe-pension. Pwede na po ba yung 100,000 pesos a month? ang ginawa mo lang ay nag-build ka lang ng organization. Pero dito po, ang gagawin lang po natin, umaga pa lang, bago tayo kumain, pwede po tayo mag-wamera, po tayo, at please lang, pwede tayong maligo. no? para magamit natin yung mga produkto po natin at maglaba tayo, gamitin natin yung produkto natin, maggarden tayo, kumain tayo ng tanghalian, bago po kumain ng tanghalian, uminom muna ng produkto natin, maghugas ng pinggan gamit gamit ang produkto natin, mag-workout at gamitin ng produkto natin at uminom ng buwamira po bago maghapunan. Ang maganda nito, lahat ng produkto po natin may points at merong kapang personal rebates na 25% kada bilin natin. Eh matagal na tayo nag-grocery at nagpumibili sa sari-sari store, wala tayong nakukuhang rebates eh. Ang maganda po dito, meron pa tayong group overrides. Mas malaki ang grupo, mas malaki ang kita. Ito po yun. Ang requirement po, kaya nyo po bang gumamit, magbenta o mag-alok ng 500 point value? Or sa peso po yan, more or less 1,850 pesos a month. Pagka po bumili ka ng 1,850 pesos a month or 500 point value, sigurado next month merong kang overriding commission. Meron ka pong tinatawag nating repeat sales bonus. Pagka bumili ka ngayong buwan na to, next month may commission ka. Bumili ka ng susunod na buwan, sa susunod na buwan may commission ka. Pagka hindi ka naman bumili, lahat ng binibili ng mga tao mo, aakyat po yan doon sa gustong bumili no? doon sa mga bumibili po sa taas na upline po natin. Ganito po yan. Ang tanong, kaya nyo bang bumili ng 500 point value 11 or 1,850 gagamit lang po tayo. Pagka bumili po tayo, meron po tayong 500 point value na binili, may 25% po tayo, meron tayong bumabalik buwan-buwan na 125 pesos a month mag-encourage lang po tayo ng dalawang tao na ganun din ang gagawin. Meron po tayong 12% doon. Meron tayong 120 pesos. At yung dalawa, nagtig dalawa lang, one one alam niyo po ba? Pagdating lang labing dalawang buwan, kikita po tayo. Pwede na po ba ang pensyon na 289,000 a month? Aba, eh, napakalaking kita po niyan. Pumibili ka lang po ng one, more or less 1,850. Yan po ang gandang kita po natin sa Unilevel. Dito po, paano ba mag-market ng negosyo natin? Gagawin lang po natin, number one po, awareness. Ipaalam nyo po, i-share nyo po yung produkto natin, yung wamera, yung mga produkto po natin. bungang Bungangera lang ng bungangera. Kasi pagka nagkaroon ng awareness, magkakaroon sila ng interest. They will try the product, they will use the product, and they'll become loyal to the product. Dito po, ang sikreto lang po, unang-una po, dapat alamin mo yung produkto. Sabi nga, maging user ka muna bago ka maging pusher at sa susunod, magiging drug lord ka na. At dito po, alamin mo yung kumpanyang sinasalihan mo. Kung yung company na to ay product-based company ba ito? May manufacturing capability ba itong company ito? Ang gusto mo ng company ito ay long-term business? At alamin po natin yung negosyong papasukin mo. Kasi po, may mga company na mga fly-by-night company. Ang maganda po dito, long-term business po itong gagawin po natin. Ang sikreto lang po dito, the more people you talk, the more money you make. Mas marami kang taong kinausap, mas marami kang perang magagawa. Thank you very much and God bless po sa ating lahat.